Dito ako ngayon sa ilalim ng tulay ngayon mga kabitlog. Uh, ayan, sa ilalim ako ng tulay ng Balibago. Tingnan nyo naman yung ilog dito sa Bakan. Ayan, kasi lumaki na naman yung ilog. Kasi malakas yung ulan kanina. Kaya lumaki na naman yung ilog dito. At sa bandang ilalim dito, mayroon ditong parang ano nila, no? Ginawa nila na parang park. Sa park. Tingnan natin. Ah. Ito. Ayan, ganda rin, di ba? Yung pang pakpak yan. So, kantungan pala rin yung wala lang. Ang ganda, di ba? Parang mga lumang lugar. Ayan. Kantungan. Ah. Ganda rin pala ito. Ayan. Ang ganda rin pala dito, tambayan. Pwedeng tambayan pala dito minsan. Ayan, nakatambay nga. Tulog na.